Kahulugan ng dilaw na langgam sa panaginip. Ang mga dilaw na langgam ay isang uri ng langgam na karaniwang kulay dilaw o mapusyaw na kayumanggi. Madalas silang matatagpuan sa mga hardin o mga lugar na may kakahuyan at kilala sa kanilang pag-uugali sa pag-aalis. Ang mga dilaw na langgam ay mga insektong panlipunan. Nakatira sila sa mga kolonya kasama ang isang reyna na nangingitlog at mga manggagawang kumukuha ng pagkain at nag-aalaga sa mga bata. Maaari silang maging isang istorbo kapag sumalakay sila sa isang bahay upang maghanap ng pagkain. Ngunit gumaganap din sila ng isang papel sa ecosystem sa pamamagitan ng pagtulong sa pagsira ng mga organikong bagay. Ang panaginip tungkol sa isang dilaw na langgam ay sumisimbolo ng sipag, pagsusumikap at tiyaga. Ang mga langgam ay kilala sa kanilang dinamikong kalikasan at ang kulay na dilaw ay maaaring kumatawan sa positibo, kaligayahan at enerhiya. Ang isang dilaw na langgam sa isang panaginip ay maaaring ipaalala sa iyo na tumuon sa iyong mga layunin at gawin ang kinakailangang pagsisikap upang makamit ang mga ito. Ito ay nangangahulugan ng pakikipagtulungan sa iba upang makamit ang isang karaniwang layunin. Bilang karagdagan, ang isang dilaw na langgam sa isang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na bigyang pansin ang maliliit na detalye at maging matyaga habang ginagawa mo ang iyong mga hangarin. Kahit na hindi gaanong karaniwan sa mga panaginip kaysa sa kanilang mga itim na katapat, ang mga dilaw na langgam ay maaaring magkaroon ng kapanapanabik na simbolismo. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang industriya at pakikipagtulungan. Tulad lang lahat ng langgam, ang mga dilaw na langgam ay kumakatawan sa kasipagan, pagsusumikap at kapangyarihan ng pagtutulungan ng magkakasama. Ang iyong panaginip ay maaaring isang mensahe upang tumuon sa mga katangiang ito sa iyong paggising. Pangalawa, ang feeling overwhelmed. Ang nakakita ng maraming dilaw na langgam ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nabibigatan o nalulula sa mga gawain o responsibilidad. Pangatlo, pansin sa detalye. Ang mga dilaw na langgam ay kilala sa kanilang pagiging maselan. Maaaring hikayatin ka ng panaginip na bigyang pansin ng detalye sa isang partikular na lugar ng iyong buhay. At ang pang-apat, sakit o maliliit na inis. Iniuugnay ng ilang tradisyon ang mga yellow ants na may maliliit na karamdaman o nakababahalang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dilaw na langgam.
Habang mahinahon kang naglalakad sa isang malago na parang sa iyong panaginip, bigla kang nakakita ng bakas ng mga dilaw na langgam na sadyang nagmamartsa sa iyong landas. Sabay-sabay at sinadya ang kanilang mga galaw na para bang nasa isang misyon. Ang panaginip ng mga dilaw na langgam na ito ay nakakaakit ng iyong atensyon na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na mausisa at namangha. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong interes sa organisasyon at pagtutulungan ng magkakasama. Dahil sa pagiging masipag ng maliliit na nilalang na ito, gusto mong magdala ng higit na estruktura at kahusayan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na langgam na kumagat sa iyo. Natagpuan mo ang iyong sarili sa gitna ng isang panaginip, nakakaramdam ng matinding pagpandamdam sa iyong balat. Nakikita mong kinakagat ng mga dilaw na langgam ang iyong mga paa. Masyadong totoo ang sakit kapag sinubukan mong baliwalain ito. Ngunit ito ay nagdaragdag lamang sa kakulangan sa ginhawa. Ang simbolo na ito ay nagpapakita ng damdamin ng pagkairita dahil sa iba't ibang uri ng kaguluhan. Nakakaranas ka ng mga sitwasyon kung saan kinakain ka ng maliliit na pag-urong o inis na nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa. Ang mensaheng ito ay tumutugon kaagad sa karamdamang ito bago ito lumala at magdulot ng karagdagang pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na dilaw na langgam. Sa iyong panaginip, nakatagpo ka ng isang grupo ng hindi gumagalaw na dilaw na langgam na nakakalat sa lupa. Ang dati nilang buhay na katawan ay wala ng buhay. Ang tanawing ito ay pumukaw ng pag-uusisa sa iyo habang pinag-iisipan mo ang kahalagahan ng pagtuklas na ito. Ang panaginip ng mga patay na dilaw na langgam ay sumisimbolo sa pagtatapos ng pagbagsak ng dating umuunlad na komunidad. Ang panaginip na ito ay refleksyon ng iyong mga alalahanin tungkol sa hina ng relasyon na mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay na mga dilaw na langgam. Habang nananaginip ka, napipilitan kang kumilos laban sa isang kuyog ng mga dilaw na langgam na determinadong puksain ang mga ito ng paisa-isa. Kapag nasaksihan mo ang pagbawas sa populasyon ng mga dilaw na langgam sa pamamagitan ng pagpatay sa kanila, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na harapin ang mga hamon ng direkta. Determinado kang malampasan ang mga karamdaman nagpapahirap sa iyo. Ito ay isang pagpapakita ng iyong kagustuhan na malampasan ang mga paghihirap ng may hindi natitinag na determinasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na langgam na gumagapang sa ibabaw mo. Habang nakahiga sa kama, bigla mong nakita ang iyong sarili sa isang panaginip kung saan ang mga dilaw na langgam ay gumagapang sa ibabaw mo. Ang nakakabagabag na karanasan ito ay nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o hindi komportable. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay may mahalagang kahulugan bukod sa kakulangan sa ginhawa na dulot nito. Ang mga dilaw na langgam na gumagapang sa ibabaw mo sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pakiramdam na hindi mapalagay sa pamamagitan ng patuloy na maliliit na problema. Ang mga langgam sa iyong katawan ay maaaring kumakatawan sa isang maliit na inis. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat mong harapin ang problemang ito ng direkta sa halip na hayaan itong bunton at pabigatin ka. Bukod pa rito, ang mga dilaw na langgam na gumagapang sa ibabaw mo ay isang senyales upang bigyang pansin ang mga detalye ng iyong buhay. Kailangan mong suriin ng mabuti ang mga maliliit na aspeto ng iyong pang-araw-araw na karanasan. Bigyan pansin ang mga tila hindi gaanong mahalagang elemento na sama-samang bumubuo sa iyong katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na langgam sa tubig. Sa panaginip na ito, napagmasdan mo ang mga dilaw na langgam sa tubig, isang kapanapanabik at nakakaganyak na senaryo. Simboliko ang larawan ng mga langgam na mabilis na tumatawid sa ibabaw ng tubig. Ang nakakita ng mga dilaw na langgam na tumatawid sa tubig sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng maayos na balanse. Ipinapakita nito na madali mong inabigate ang iyong mga damdamin at umangkop sa emosyonal na kaguluhan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong likas na kakayahan upang mabuhay sa gitna ng hindi inaasahang agos ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na langgam na kumakain ng pagkain. Sa panaginip na ito, nasaksihan mo ang mga dilaw na langgam na kumakain ng pagkain. Dumating ang larawang ito bilang salamin ng iyong matakaw na gana sa kasiyahan. Ang mga dilaw na langgam ay sumisimbolo sa iyong mapaghangad na kalikasan at pagnanais na makamit ang mga layunin.